Yan, good morning, good morning mga kapapa. Welcome naman po sa ating channel. Yan. So araw po ngayon ng Easter Sunday, mga kapapa. So nag-service po ako sa boss ko na yung dati kong boss, mga kapapa. Ito po ang service namin. Yan, Toyota Vios, mga kapapa. Yan. So matagal-tagal na rin akong hindi naka-drive ng kotse, mga kapapa. Kasi yung dinadrive natin, mga kapapa, mga pick up yan. Mga pick up po ang minamaneho natin. So medyo nanibago po ako sa pagmaneho ng maliit na kotse. Buti na lang itong mga kabata, automatic, mga kapapa, automatic po itong sasakyan na ito. Kaya medyo madali lang pong i-drive natin. So ayan. So maya-maya, mga kapapa, pakita ko lang sa inyo yung sasakyan na minamaneho ko po dati na Honda Civic. So ayan po, ayan yung pang-update natin. So subscribe naman po ang ating channel, mga kapapa, hindi pa naka-subscribe. So ayan. So medyo matagal na po akong hindi naka-drive ng boss ko dati, mga kapapa, 2009 pa nung umalis ako sa kanila. Kasi nag-asawa ko, kaya ito, pinatawag niya ako na magpa-drive muna, magpa-service. So ayan lang po. Ayan, maraming salamat. Thank you for watching.
Shout out, shout out sa iyo, mga kapapa. Dito po ako ngayon sa dati kong tinatrabahuan sa Greensville 1, mga kapapa. So ito po ang kotse na minamaneho ko dati, mga kapapa. So ayan, isa po itong Honda Civic na sports. Oh, ayan. So itong mga garden, mga kapapa, yan po ang mga tanim na tinanim ko dati. So pinatawag lang po ako ng boss ko dito na nakalis pala ako dito noong 2009 pa.